Brad, ano ba yung sinasalasan mo, Brad?
Fruiting bag po. Ginagawang fruiting bag.
Bakit ini-steam pa yan?
Para goods na goods, para walang bakterya pag tinaniman.
Yun. Good morning mga kaamag. Welcome to YouTube channel. Dito sa aking Min's Mushrooman. Nandito tayo ngayon sa aking mushroom production. Kahapon gumawa tayo ng 1,900 bags ang nagawa natin kahapon. Ang gamit natin ay dalawang bagging machine. Ito yung ating fruiting bags. Ayan. Pag gumawa po tayo ng mushroom fruiting bags mga kaamag, check po natin yung plastic, titingnan natin baka may mga kahoy na nakatusok dito sa kanyang paligid o sa puwitan. Yun po yung i-check natin mga kaamag. I-quality check natin yung ating nagawa na mushroom fruiting bags. Nilalagyan natin to ng PVC. Ayan. At lalagyan natin siya ng rubber band. Meron dito, wala pang rubber band, nilagyan siya ng PVC mga kaamag. Ayan, ganyan lang yung paglagay ng PVC. Ilalagay natin dito sa ibabaw niyan. Ayan. Pagkatapos, siyempre, dapat meron tayong bulak. Ito yung bulak na bunen, mga kaamag. Ayan. Itatakip natin dito sa ibabaw ng uso ng fruiting bags. Ayan. Para pagka po siya in-steam mga kaamag ay ito ay protection na para hindi siya pasukan ng maraming moisture. Ayan. Dahil pagka po nag-steam tayo ng fruiting bag ay ito po ay papatayin natin yung bacteria ng fruiting bags. Kaya po kinakailangan silyado dahil pwede po siyang ma-overwater kapag po yung fruiting bag nyo ay merong butas. Ayan, yan po yung i-check natin bago po natin ito isalang dun sa ating improvised drum. Papasilip ko sa inyo mga kaamag kung saan po namin ito ini-steam dun sa improvised drum. Meron din po kaming box type at yung box type po ay naglalaman ng 700 to 900 fruiting bag pieces. Alright mga kaamag, samahan nyo ako at puntahan natin kung saan po natin ito ini-steam. Alright, let's go!
Ito yung aming area ng pasteurization mga kaamag. Dito natin. Papakita ko sa inyo mga kaamag kung paano sinasalansan sa improvised drum yung ating mushroom fruiting bag. Ito. Ito nyo. Ayan. Right. Ayan mga kaamag. Meron tayong 2, 4, 6, 8. Siyam na drum. Dito po namin ini-steam yung ating mushroom fruiting bag. Ang laman po nito mga kaamag ay 85 piraso. Yan. 85 piraso po ang laman yan bawat isang drum. Pwede po tayong magsalansan ng pahiga at pwede rin tayo magsalansan ng patayo. Yan. Sa ibabaw, pwede po tayo nakatayo na lang yung ating sasalansan. Yan. Kagaya po nito, sa ibabaw, nakahiga na mga kaamag. Alright? Ito po ay i-steam natin ng 6 to 8 hours ang pasteurization natin dito. Na kailangan po ay dinediretso po yung ating pasteurization para masigurado natin na mapatay natin na maayos yung bacteria. Okay. Makikita nyo mga kaamag, meron siyang butas sa gitna. Ayan. Ito po yung butas sa gitna, magbubutas po tayo dyan. Hindi po pwede ito na gagamitin nyo nang walang butas dahil wala po siyang sisingawan. Alright mga kaamag, ito rin po yung ating talagang pwedeng gamitin sa pag-steam ng mushroom fruiting bag. Kapag bibilang natin ng oras mga kaamag, pagka tayo nagpapasteurize na ng mushroom fruiting bag, pag kinapuyan natin to, ang gamit natin dito mga kaamag ay usok. Kusot to mga kaamag, ayan. Mga pinagtabasan ng kusot yan. Pwede po natin panggatong yan. Tapos, susulungan sa natin dito ng kahoy sa ilalim. Dito po natin yan lalagyan ng apoy. At maglalagay po tayo dyan ng paisa-isang pirasong kahoy na panggatong. Ayan.
At pag ito po ay nasindihan na po natin mga kaamag, papakuluin po natin yung tubig. Ang tubig po nito hanggang dito. Ayan. Mga pwede po tayong magtubig ng sandangkal. Yan, pwede. Pwede yan. Mas safe po kung isang dangkal para hindi po tayo matuyuan ng tubig. Alright? At pag ito po inapoy na natin mga kaamag, siguraduhin po natin na kumukulo na yung tubig. Malalaman po natin yun na pag kumukulo na yung tubig sa loob ng drum, ay sumisirit na sa ibabaw ng takip yung smoke. Ibig sabihin po nun ay kumukulo na yung tubig. At doon na po tayo magbibilang ng oras ng 6 to 8 hours doon. Doon po pag kumukulo na yung tubig mga kaamag. Alright mga kaamag, malinaw. Isa na naman pong mushroom video tutorial ang na-share ko sa inyo. Para sa mga beginner. At ngayon, kung napadaan ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan subscribe, then like and share ang aking video para sa ganon, lagi kang updated sa mga bagong video na aking i-upload dito sa aking mushroom video tutorial. Alright mga kaamag.